Good morning po mga kaparmer. Ngayon po ay magtatanim ako ng ano, Madre de Agua dito po sa gilid ng bahay. Mayroon pong maliit na space dito, sayang din po. Para po may mapagkuhanan ng ano, gigilinging damo at ipapakain sa mga alagang manok, pato, saka pabo. Ito po, tatanim ko na. Ito po, pinag, pinagtsatsagaan kong tanggalin sa plastic para po yung plastic magamit ko ulit. Sayang din po. Yan po, may tubo na ito, Madre de Agua. Tumubo na. Ako na lang po ang gumagawa para po hindi na ako uupa ng labor. Ako na lang po mismo tatrabaho. Lilim naman po dito sa gilid ng bahay. Hindi po ako nasisikatan ng araw. Dito ko po itatanim. Yan po, nakatanim na. Ayusin ko na lang po yung tabon niya. Ito po, tatabunan na lang.
Ito po, pinagtiyagaan kong alisin yung plastic para hindi po ano, mapunit. Magagamit ko pa ulit sa susunod na uh, pagtatanim. Ito po, ako po nagpaugat nitong ano, Madre de Agua. Uh, marami-rami din po itong sinidling ko. Kaya lang eh, ano, yung iba nahingi ng kwan, kaibigan. Binigay ko na lang po dahil ano, mga kababaryo naman. Saka hindi pa po ako pwedeng magbenta ng ano, maramihan kasi po yung mother plant ko eh ano, naaagad sa pagpapakain ng ano, konti pa lang. Kung mayroon sanang marami-rami na mapagkukunan ng sanga na itatanim, yun, pwede tayong mag-engage sa ano, sa pagpapadala sa mga kaibigan, mga tulad ko naghahayupan. Kaya lang po, konti pa lang ang ano, mapagkuhanan ng sanga. Hindi po pwede na pangbenta. Yan po, ang ano, mga bagong tanim ko. Bali, siyam po ito. Siyam na piraso. Pero mayroon na po akong mga naitanim na nauna doon sa kabila. Ito po, inaayos ko lang po yung pagtabon para po ano, madidiligan na.
Medyo marumi po dito sa kwan dahil kasi po kanal ito. Yung mga naggumagamit ng gripo, tinatapon lang po nila yung mga plastic na mga shampoo. Kaya po ano, medyo madumi. Pagkatapos pong uh, tabunan, didiligin po. Mamaya po lilinisin ko itong ano, mayroon na akong rake dito. Lilinisin ko itong mga gilid ng kanal para po malinis. May tumubo po dito na ano, aratilis. Hindi ko na po tinatanggal para po may ano, may lilim dito sa aking ano, budiga. Ito po yung pinagawa kong budiga para po sa ano, lalagyan ko po ng palay. Kaya lang po wala na akong palay na ilalagay ngayon. Uh, simula nung namatay po yung asawa ko, hindi ko na po naipagpatuloy yung negosyo niya na nagbabayan siya ng palay. Kaya po kami nakapagpagawa ng maliit na budiga. Lalagyan po ng palay. Nakakapamili siya doon po ng umaabot hanggang dalawang daan na sako. Kaya lang po nung namatay na siya, marami pa rin pong may utang na biglang nakabayad na. <laughs> Bayad na sila kaagad. Hindi ko na po naipagpatuloy. Ito po yung mga tanim ko na Madre de Agua sa gilid ng balon. Dito po balon, dito po bumabagsak yung tubig na ano, nagagaling po doon sa gripo. Kasi po wala pong drainage dito sa amin. Kung mayroon sanang drainage na ano, may papa, may tatapon ko sa drainage, kaya lang wala po. Kaya humukay na lang po ako dito sa likod bahay.
Ito po, yung mga tanim kong Madre de Agua. Kaya lang po, nangamatay po yung iba. Dahil ano, nasubrahan sa tubig ng tag-ulan. Kapag po tag-ulan, napupuno ng tubig itong ano, balon. Umaapaw po yan hanggang doon. Ito po, yung tinanim ko na Madre de Agua. Ito po, direct. Ano na po siya? Mayroon na po siyang uspong. Yan. Ito po. Pag ano na po siya. Mayroon ng maliit na may maliit na umusli na. Yan. Tanim na lang ng tanim po. Para habang dumadami yung mga alaga, dadami din po itong pagkukuha na ng ano, ipapakain. Ito rin po yung tanim kong Madre de Agua. Yun po, direct lang po ito na sanga na nilagay ko rito. Ngayon po mayroon ng ano, mayroon na siyang umusli na ano, dahon. Ito rin po. Yan, mayroon na siyang ano. Kailangan po ano, damihan ng tanim. Ito po, tumubo na rin ito. Mga ano lang po ito. Direct ko po na inilagay ito, mga sanga na itinanim. Yan po, nabuhay. Kasi po maganda dito sa ano, pinagtaniman ko dahil ano, basa yung lupa. Ano po siya, inaagusan po ng tubig na galing sa banyo namin. Kaya po madaling nabuhay dahil basa yung lupa. Mabuti po yung mga native na manok dito, hindi nanginginain ng ano. Pag doon sa may mga manok ko doon sa kabila, hindi, hindi makakaano yan. Susuhi pa lang siya, kakainin na, na nila.
Dito na po yung tagiliran ng aking bahay. Ito po ang damo na ito. Sa Middle East po at saka sa India po, uh, kinakain nila ito, ginugulay nila. Kung tawagan dito po sa local uh, dialect po namin, ito ay tawag nila yung ngalob. Hindi ko po alam sa Tagalog kung anong tawag nila dito. Ito nung bata pa ako, kinukuha namin ito sa mga gitna ng maisan. At pinapakain namin sa baboy na native. Tatadtarin lang po namin sabay ilalaga. Sabay ihahalo sa darak. Yan na, pagkain na po ng baboy. Maano po, maganda po ang pagbababoy noong araw dahil walang gaanong chemical. Hindi po katulad na ngayon na puro feeds at saka injection. Noon po, walang ano, hindi nagkakasakit ang baboy kahit alpas lang. Ito po, medyo gagamasin ko ng kaunti itong ano. Marami na pong damo dito sa tagiliran ng bahay. Dati po, kumukuha misis ko ng ano, inuupahan niya na maggamas. Ngayon po, ako na lang po ang gagawa. Wala nang pang-upa. <laughs> Ito po. Madali naman po siyang bunutin. Yan po. Madali naman pong bunutin at mababaw lang po yung ugat niya. Hindi po katulad nung damong paragis na sobrang lalim ng ugat. Hindi po mabubunot basta-basta. Kailangan pa pong gagamitan ng barita.
Ito po yung damo na halamang damo. Ito po yung tinatawag nilang tawa-tawa. Yun po, hindi ko binunot yung ano. Hindi ko po binunot yung puno niya. Hinayaan ko na lang po. Yun po, ang kapal ng damo. Napabayaan po na tumubo. Ngayon lang po naging masukal yung tagiliran. Dahil matagal na hindi ko na bunutan ng damo. Ito po, halamang gamot din po ito. Nakikita ko lang sa grupo ng mga medicinal plants. Hindi ko po alam kung anong pangalan nito. Pero ito po yung ano, pinopost nila sa Facebook na kasali sa medicinal plant.
Mga kaparmer, ito po yung natira doon sa Madre de Agua na tinanim ko. Isang, isang piraso na lang po. Ayan. Maghanap po ulit ako ng pagtataniman para po maalis na dyan. Sa susunod na mga araw po, ito naman i-replant ko. Ito pong bougainvillea. At saka po itong mga oregano. Ito po. Ito. <clears throat> Malalaki na po yung tubo niya. Ito po, tapos na po yung ano, binunutan ko na damo. Maliliit na lang po yung mga naiwan. Saka hindi ko po inalis na. Dahil kasi ito yung ano, ito yung ginugulay. Maganda raw vitamins sa katawan nito. Pero hindi ko po alam kung paano gulayin. Sa Saudi Arabia po, ibinibenta nila ito sa vegetable market. Samantalang dito po sa probinsya, hindi po pinapansin. Hanggang dito na lang po mga kaparmer. Maraming salamat po. Ingat po tayo palagi. Happy farming. Bye-bye.